Magandang araw sa inyong lahat, mga kaluluwang uhaw sa kaalaman at hiwaga. Dito sa ating channel, patuloy nating sinisiyasat ang mga nakatagong landas ng nakaraan, ang mga ugat ng ating mga paniniwala, at ang mga sekretong bumubulong mula sa dilim ng kasaysayan. Ngayon, itututok natin ang ating mga mata sa isang araw na tila ordinaryo sa kalendaryo, ngunit nagtatago ng malalim na kahulugan, makapangyarihang enerhiya, at mga babalang maaaring magbago ng inyong kapalaran, ang ika-16 ng Oktubre. Ang araw na ito, na kilala bilang ang araw ng mga salamin ng kaluluwa, ay hindi lamang isang simpleng pagdaan ng panahon. Ito ay isang pintuan, isang manipis na tabing sa pagitan ng ating mundo at ng mga lihim na dimensyon kung saan ang mga pagdarasal ay mas malakas, ang mga tanda ay mas malinaw, at ang mga aksyon ay may mas matinding bigat. Minsan, ang pinakasimple nating ginagawa, ang pinakamaliit na pagsuway, ay maaaring magdulot ng seryosong epekto. Handa na ba kayong sumama sa akin sa pagtuklas sa mga misteryo nito? Ang ika-16 ng Oktubre ay isang araw na nagtataglay ng maraming pangalan at kahulugan, depende sa kung saan ka lilingon. Sa maraming bahagi ng mundo, ito ang World Food Day, isang paalala ng kahalagahan ng pagkain, ang pangangailangan ng bawat isa para sa sustento, at ang tungkulin nating magbahagi. Ngunit, higit pa rito, ang araw na ito ay may malalim na koneksyon sa mga espiritual na tradisyon, lalo na sa Simbahang Katolika na malalim ang pagkakaugat sa ating kulturang Pilipino. Sa kontekstong Katoliko, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Eduvigis o Saint Hedwig ng Silesia. Si Santa Eduvigis ay isang babaeng may dugong bughaw na piniling mamuhay sa kababaang loob at paglilingkod sa kapwa. Ang kanyang buhay ay isang testamento sa kapangyarihan ng pagmamahal at pagbabahagi, mga temang sumasalamin din sa diwa ng World Food Day. Maraming may sakit ang gumaling at ang mga may utang ay nakahanap ng paraan upang makabangon. Si Santa Eduvigis ay naging isang huwaran ng pagmamahal, paglilingkod at pananampalataya na nagiiwan ng isang legacy na patuloy na nagbibigay inspirasyon. Ang kanyang kwento ay isang malakas na paalala na ang tunay na kayamanan ay nasa kabutihan ng puso at ang tunay na kapangyarihan ay nasa awa at pag-ibig. Ngayon, dumako tayo sa mga palatandaan ng kapalaran na inihahatid ng araw na ito. Ang 16 Oktubre ay puno ng mga hudyat at babala mula sa kalikasan at sa mga karaniwang pangyayari sa buhay.
Mga pamahiin at babala. Pangpanahon, pang-ani. Kung umuulan ng malakas sa ika-16 ng Oktubre, asahan ang isang masaganang ani sa susunod na taon, ngunit mag-ingat din sa posibleng baha. Ang tubig ay simbolo ng paglilinis at pagpapala, ngunit ang sobra ay maaaring maging sakuna. Kapag tahimik at payapa ang panahon sa araw na ito, tanda ng kapayapaan at pagkakaisa sa tahanan at komunidad. Ang kalikasan ay sumasalamin sa ating kalagayan. Kung biglang lumamig ang simoy ng hangin ng walang dahilan, may mga espiritu ng nakaraan na dumadalaw. Sinasabing ang mga kaluluwa ay mas madaling makipag-ugnayan sa mga araw na ito. Pag may mga ibong nagsasaya at umaawit ng malakas sa umaga, may darating na magandang balita o biyaya sa inyong tahanan. Ang mga ibon ay mga sugo ng langit. Kung makakita ka ng bubuyog na papasok sa iyong bahay, tanda ito ng paparating na bisita o mabuting kapalaran. Ang bubuyog ay simbolo ng kasipagan at tamis ng buhay. Pangbahay, pangpera. Kung aksidenteng mabali ang salamin sa araw na ito, 7 taon ng kamalasan ang maaaring bumuntot sa iyo. Ang salamin ay bintana sa kaluluwa, at ang pagbasag nito ay nagpapahiwatig ng gulo sa kapalaran. Layunin, upang ipagdiwang ang diwa ni Santa Eduvigis at ng World Food Day, magpasalamat sa mga biyayang natanggap at imbitahin ang masaganang ani sa hinaharap. Mga kakailanganin. Isang maliit na mesa na maaaring maging altar, sariwang prutas tulad ng saging, mangga, papaya, mga butil, bigas, mais, isang puting kandila at maliit na halaga ng pera o barya. Kailan at paano gagawin? Sa umaga ng ika-16 ng Oktubre, maghanap ng isang tahimik na lugar sa iyong bahay. Ilagay ang mga prutas at butil sa altar, sindihan ang kandila, hawakan ang pera sa iyong kamay, at bulungan ang iyong pasasalamat para sa lahat ng natanggap mo, at humiling ng biyaya para sa mga nangangailangan at para sa iyong pamilya. Maaari mong sabihin, "Sa ngalan ni Santa Eduvigis, nagpapasalamat ako sa lahat ng aking mga biyaya at humihiling ako ng masaganang ani at sapat na pagkain para sa lahat. Naway ang pagbabahagi ko ay magdulot ng higit na pagpapala." Pagkatapos ng ritual, ang mga prutas at butil ay kailangan mong ibahagi sa iyong mga kapitbahay, sa mga naghihirap o ibigay sa charity. Ang pera naman ay maaari mong ilagay sa simbahan bilang donasyon o ibigay sa isang taong nangangailangan. Ang pagbabahagi ang susi upang dumaloy ang karagdagang biyaya.
2. Ang ritual ng paglilinis ng bahay at pag-akit ng kapayapaan, House Cleansing Ritual. Layunin: upang alisin ang mga negatibong enerhiya at akitin ang kapayapaan, pagkakaisa at kasaganaan sa loob ng iyong tahanan. Mga kakailanganin: isang baso ng tubig na may asin, sea salt kung available, ilang piraso ng tuyong dahon ng laurel at isang rosaryo. Kailan at paano gagawin? Sa hapon ng araw na ito, bago sumikat ang araw, simulan ang paglilinis ng iyong bahay. Pagkatapos, maglakad sa bawat silid mula sa pinakaloob patungo sa pinto. Bawal mag-iwan ng maruming labada o pinggan sa lababo. Ang pag-iwan ng mga maruming pinggan sa lababo o hindi paghuhugas ng labada ay sumisimbolo sa pagiging pabaya at pagpapabaya. Sa araw na ito, ang gulo at dumi sa bahay ay sinasabing nag-aakit ng kahirapan at kaguluhan sa buhay. Ito ay nagbabara sa daloy ng positibong enerhiya at nag-aanyaya sa mga negatibong espiritu. Ang bunga ng pagsuway ay maaaring maging financial instability at di pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. 3. Huwag magpahiram ng pera o mahahalagang bagay. Ang pagpapahiram ng pera o anumang mahalagang ari-arian sa ika-16 ng Oktubre ay sinasabing nagdudulot ng masamang swerte sa nagpahiram. Maaaring hindi na ito maibalik o kung maibalik man ay kasama na ang masamang kapalaran. Bukod pa rito, maaari itong maging sanhi ng pagkawala ng inyong sariling kasaganaan. Ang araw na ito ay para sa pagtanggap ng biyaya, hindi sa pagkalat nito ng walang intensyon. Kung kayo ay magbibigay, siguraduhin na ito ay kusang loob na pagbibigay, hindi pagpapahiram. 4. Bawal ang magalit o makipagtalo. Ang araw na ito ay dapat puno ng kapayapaan at pagkakaisa, lalo na sa pag-alala kay Santa Eduvigis. Ang galit at pakikipagtalo ay nagpapadilim sa aura ng inyong tahanan at kaluluwa na nagtutulak palayo sa mga positibong enerhiya. Ang pagsuway ay maaaring magdulot ng mas matinding hidwaan, kawalan ng pag-unawa at kalungkutan na magtatagal. 5. Huwag magsimula ng bagong proyekto o mahabang biyahe. Ang ika-16 ng Oktubre ay hindi ang pinakamainam na araw para sa mga malalaking pagsisimula. Ang enerhiya ng araw na ito ay mas nakatuon sa pagpapagaling, pagbabahagi at introspeksyon kaysa sa ambisyosong pagpasok sa mga bagong larangan. Ang pagsuway ay maaaring magdulot ng mga balakid, pagkaantala o kabiguan sa inyong mga plano. Mas mainam na magplano at maghanda ngayon at simulang isagawa sa ibang araw. 6.